Ride-hailing app. Ganoon naman kaliit ang kita ng mga driver. Ang ilan sa kanila halos hindi na umuwi para maitaguyod ang pamilya. Ang kwento dokumentado ni Charina Guevara.
Tingin ng marami, malaki ang kita ng mga driver ng TNVS. Bukod kasi sa mas mahal ang pamasahe kumpara sa taxi, may surcharge pa na tinatawag. Pero kabaliktaran ito sa tunay na buhay nila. Para kumita, may mga tsuper na wala ng uwian ng bahay, walang preno sa pagkayod, walang bitaw sa kanilang manibela.
Hello, kuya!
Si Chimley Makasinag, 8 taon ng TNVS driver.
Mura po dati, 2,000 malinis. Ngayon, nakakauwi na lang ako minsan na 1,000. Pinakamalaki ko na siguro 1,500 eh.
2 days po.
Sa 1,000 piso kada araw na kita, ang take-home niya, 30 mil kada buwan. Pero dito niya pa ibabawas ang buwanang hulog sa sasakyan na halos nasa 19,000 piso.
Kasobrang tumal na.
Oo.
Matuti na ako ng 12 hours. Sagad na ako hanggang 16 hours na.
Oo.
Tapos pagka wala pa talaga akong kinikita, sumasagad ako hanggang 24 hours.
Oo.
And then, katulad ngayon, halos magdadalawang araw na ako nasa kalsada.
Otomatikong nakakaltasan ng 20% ang bawat booking na natatanggap ni Shinley na napupunta sa ride-hailing app. Idagdag mo pa dyan ang mataas na presyo ng gasolina. Kaya kailangan makarami ng pasahero sa araw-araw.
Minsan nga po eh, kahit nasa malapit na ako sa bahay, doon lang, hindi pa ako umuwi.
Oo. Hindi ka pa rin uuwi. Bakit po?
Naghihintay lang ako ng booking.
Oh.
Kasi wala pa akong kinikita, eh, kumbaga gas pa lang at saka sa kotse.
So hanggat hindi mo nakukuha yung 1K na neto, di ka uuwi.
Yung net, po,
So kung di po kayo umuwi kahapon, saan po kayo natulog?
dito sa kotse.
Paano yun? Nagpapalit pa ba ng damit? Naliligo pa?
Sa ngayon po, pagka hindi ako nakatulog, palit damit lang po. Pero pagka, opo, pero pagka nakatulog ako, nakaiglip ako yun.
Oo, yung mga dalawang araw na gano'n.
Doon po ako nakikiligo sa gas station.
Anong oras ang huling kain mo?
Kagabi pa po.
Ah! Alas 12 na ng tanghali. Naku. Gutom ka na niyan.
Medyo po.
Ano pa Yung pinaka, sabihin na natin, tinitiis mo bilang TNVS driver?
Haba ng oras ng biyahe. Tsaka minsan, hindi na rin ako nakakain sa tama. Pati pag-ihi na Oo.
Tinitiis mo rin.
Tapos pagka nag-aabol ako ng kita, yun, hindi na rin po ako talaga nakakain.
Meron kang dalawang anak, kuya?
Meron po.
Di ba sila nagtatanong kung may mga pagkakataon na hindi ka umuwi, kung Papa, bakit wala ka sa bahay? Ba't di ka namin kasama matulog?
Minsan nagtatanong.
So yan, bigay lang tayo ng konting reaksyon. Siguro may mga sinasabi naman siya sa kwento niya na mahirap. Do, katulad ng halimbawa, yung minsan sacrifice talaga. Katulad ko, inaamin ko naman talaga na natutulog tayo sa kali. Kasi ang intention ko ay madagdagan yung kita ko siyempre, di ba? May dagdag na kita. Kumbaga para ka lang nag-overtime. Pero pwede namang umuwi eh, araw-araw. Pinakamalaki na yung 1.5 sagad pa yun. <laughs> Huwag naman ganon. Masyado namang binaba natin yung kalidad ng TNVS. <laughs> Di ba? Siguro naman, yung kumbaga para sa akin, yung iuuwi ko, eh, ipapahinga ko na lang, di ba? Totoo naman talaga na mahirap kumita, pero hindi mo ako maniniwala doon sa sinasabi na hanggang 1,000 lang daw ang kita. Hindi naman siguro siya abot ng 8 years dito sa pagiging TNVS kung hindi siya umaabot ng 2,000 ang kita sa isang araw. Sabi pa nga niya, doon din daw niya kinukuha yung panghulog niya sa kanyang monthly amortization ng sasakyan niya. Kaya parang kayo na bahalang humusga, no? Siguro naman nakikita niyo yun naman yung earnings ko ay kahit papaano naman may pang-uwi naman talaga siguro eh. May pangkain, pambaon ng mga bata. Para naman kasi sobrang sakripisyo naman yun na pati pagligo eh, isa sakripisyo mo. Eh, nakikiligo talaga ako. Pwede naman kumain ng tamang oras. Kasi masyado namang down yung pagiging TNVS na pati sa pagkain eh, wala na sa oras, di ba? Pwede naman, pagbaba ng pasahero mo at nagugutom ka na, alas 12 na, offline, di ba? Punta ka, hanap ka ng makainan, di ba? Ganun lang kasimple yun. Bakit kasi ano, pati yun issue yung pagkain. <laughs> Di ba? Eh, ang dami naman kainan eh. Offline mo na kaagad bago pa man bumaba yung pasahero. Di ba? Ganun din sa ano, pagligo, pag toothbrush, di ba? Bigyan mo ng oras, di ba? Kahit nasa kalye ka. Tama ang sinasabi niya, makikiligo sa saan daw, sa Clean Fuel. Pwede naman talaga, marami naman driver na ganun. Kasi yung mga karamihan din dyan, mga malalayo yung inuwian. Uwi pang iba dyan, na uwi pa ng Pampanga, yung iba, dulo na ng Cavite. Kaya tinatamad na silang umuwi. No? Hindi dahil na talaga sobra ang hirap talaga ng biyahe na halos wala na kinikita kaya ganun ang nangyayari. Hindi naman masyado naman natin dinadaan. Maging honest po tayo sa ano <laughs> natin, sa ating kwento, di ba?
Maaaring mahirap na hindi na siya katulad ng dati ang biyayan na madali na lang, di ba? Kumita. Aminin naman talaga natin, ako inaamin ko rin naman na hindi ako nagsisinungaling, hindi ako, wala akong tinatago na talagang mahirap, no? Kailangan medyo habaan mo yung oras mo para ma-reach mo yung gusto mong kita, di ba? Pero kung wala ka naman masyadong binabayaran or, di ba? Meron ka namang ibang inaasahan, may 4,000 ka araw-araw. Pwede na yun. Hindi na masama yun. Di ba? Basta ang maipapayo ko lang is bumiyahe ka ng tamang oras. Ano ba kasi ang tamang oras ng pamamasada? Kahit naman sa taxi, halos parehas lang naman yun. Taxi, jeepney, tricycle. Ang tamang pamamasada talaga ay alas 4 ng madaling araw, alas 5. Yan ang pamamasada kasi hagip mo yung mga papasok. Tapos pagdating ng hapon, medyo extend ka. Paabot ka man lang ng alas 7, alas 8 ng gabi. Di ba? Ganun kasi ang namamasada naman talaga eh. Wala naman kasing hanap buhay na madali. Walang trabaho na madali. Lahat naman mahirap eh. Di ba? Kaya ganun lang. Sana maging totoo lang naman tayo. Huwag naman ganun. Huwag natin masyado namang i-down. O, aminin natin, hindi na ganun kalaki ang kinikita natin. Pero huwag natin masyadong i-down na, kumbaga, i-sasacrifice natin yung pagkain. Di ba? Pagkain ng tama. Mali yun. Pwede ka naman kumain kahit anong oras eh. Minsan pa nga, lalo kung ano eh, yung hindi ka ganun kadami pasahero eh. Kain nga tayo ng kain eh. <laughs> Nasa sayo naman yun. Pwede mo namang i-manage yung oras mo. Alright? Ganun lang ang magiging ano ko, reaction ko dyan at ang opinion ko. Okay? So, peace sa lahat. Wala pa akong inaano. Basta sa akin, yung tama lang. Alright? Good morning mga ka-PJ, no? Kumusta? Ngayong araw nga pala ay Sabado, Oktubre 25, 2025. Nako, halos 5 araw na lang matatapos na yung buwan ng Oktubre. Nobyembre na naman mga ka-PJ. Susunod, Disyembre, anak ng tinapa. Ang bilis lang talaga ng panahon, no? Kung magpaangka-angka, natapos lang yung isang taon mo, wala ka man lang naipon. Kaya dapat ngayon pa lang simulan mo na. Yung earnings pa lang natin ngayon mga ka-PJ, no? 2,343. At naka-10 bookings. Maaga tayo lumabas kanina, no? Lumabas tayo eksaktong alas 3 lang ng madaling araw. 'Di ba? Eh, doon tayo sanay lumabas. Lumabas tayo ng tanghali na, mga alas 6 na, wala. Parang nasisira kagad yung diskarte natin.
Sanay kasi talaga tayo na maagang bumiyahe. Para maaga rin makarami. Alright! Kaya sige. Bakbak lang mga ka-PJ. At saka nandito na ako ngayon sa ano, malapit na tayo sa may Subil Roxas, no? Proceeding tayo kila Ate Leslie para kumain ng almusal. Almusal na muna. Tapos bakbakan. Alright? So mamaya lang mga ka-PJ, update ko kayo, no? Huwag kayong mawawala. Tutok lang kayo dito sa ating programa. Programa? <laughs> Tara na. Almusal na muna tayo. Let's go! So yun guys, nandito kami ngayon kumakain, nag-almusal. Eh dito kila Ate Leslie, ano to, ulam namin. Oh. Walang katapusan, walang kasawa-sawa, isda sa sabaw. Yan yung nagpapalakas. Yan yung nagpapautog sa ating kaya palautog. Ito member to ng palautog.
Kain, kain.
Yan, so yan sa kanya talong. Ang akin, isda lang. Ito. Mamaya kukuha ko pansit, pansit.
Tortang talong tayo mga guys.
Ito yung isang tropa natin na napakalakas bumiyahe.
Ayan sir yung ano mo sir? Yung ano yung show mo?
170 yata.
170?
Ah, di. Parang 180 yata. Ha?
Grabe naman.
Mamaya titingnan ko. Pero hindi parang wala naman siguro. Tingnan ko muna.
Grabe naman yun sir.
So ayan mga ka-PJ, no, kakatapos lang natin mag-almusal. Kaso pagbalik ko doon sa pinaradahan ko, flat yung gulong. Oh my goodness. Ganun talaga. Katulad ng sinasabi ko, kasama talaga sa hanap buhay yan, ang maplatan. Alright naman. Wala tayong magawa. Ganun talaga. Ganun talaga. Ito pa, vulcanize muna tayo dito sa may Subil, no? Vulcanize muna tayo dito. Ayan, no? Let's go! So, ito yung sitwasyon dito. Ayun, oh, pila-pila. <laughs> Okay na naman nagmamadali ka, pila-pila yung papabulkanize, oh. Oh, yung iba nga umalis na eh. Pila-pila mga ka-PJ sa araw ng Sabado. Dito lang to sa may ano, sa may Subil, no? Malapit sa may Osmeña. Ito isa sa suki ko dito. Pag nandito ako. At naplatan tayo. Bahala na naman, nabala. Alaga na talaga eh, kasama sa hanap buhay. Ganda na sana ng biyahe natin eh. <laughs> Inabot eh. Inabot ng ano, swerte. Swerte talaga. So ayan mga ka-PJ, update tayo. Oras natin ay alas 5:56 na ng gabi, no? At ngayon ang earnings natin ay naka 5,343 pa lang tayo, no? Pa lang kasi nga hindi pa tayo tapos bumiyahe, no? At naka 24 na bookings na tayo. Kaya ko pala nasabing pa lang dahil bibiyahe pa tayo, no? Naghahabol ako ng rides, no? Para doon sa incentive ng Saturday and Sunday. 23 kasi nahabol natin mula ngayong araw hanggang bukas, no? Sa oras ng alas 3 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Kaya kailangan makahabol ako ng rides ngayon dahil yung nakuha pa lang natin na rides sa mga oras na ito para sa incentive ay tatlo pa lang. Kailangan makasampu man lang tayo minimum para bukas. 13 na lang, no? Kasi nga 23 rides yun sa halagang 765. Kaya bakbak tayo, no? Ito na mga ka-PJ, dito na tayo magtatapos. Ang oras natin ay alas 8:15 ng gabi. At ang earnings natin ngayong araw ng Sabado ay 6,193. At naka 29 na bookings, ano? Hindi pumasok yung ating incentive ngayon, ano? Walang pumasok. Yan, no? 6,193 talaga eh. Walang pumasok na incentive. Bukas yun papasok siguro. At yung incentive natin, medyo malungkot yung incentive natin. Ayun, no? Aray ko! Walo lang yung nakuha natin. Out of 23, 15 yung habulin natin bukas. Di bale, pilitin natin na makuha bukas yan. No? Pipilitin natin yan kahit anong mangyari na makuha bukas yung incentive na 765. Alright? So hindi na ako magtatagal mga ka-PJ. Medyo pagod na, no? Bukas ulit tayo babawi, no? Linggo. Bakbak tayo bukas. Ka-PJ nyo, temporary signing off. Adios mga ka-PJ. Ingat! Siguro, umiral na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh? Gumalaw. Pero